Pagkagising ko, akala ko ay may snow na.
Na.
Tingnan nyo naman, nagyayelo na ang paligid.
Para
Para na naman kaming nasa freezer nito. Pero yung mga yan ay frost pa lang.
to. Umulan
Umulan din pagkatapos kaya natunaw din ang mga yan.
may
Pasok ang twins sa school kaya maaga kaming gumising.
at
Ito nga ang eksena.
What's that, guys? No! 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 No!
Let's go. Wake up. Ang lamig nga naman para bumangon. Pero sabi ni Charlie, it's a beautiful day.
naligo
Naligo na nga lang sila bago matulog para hindi naman sila lamigin pagpasok sa school.
school.
Maglalakad lang din kasi kami today. Half day lang naman sila sa school at pagka-uwi nga, nagluto ako ng paksiw na bangus.
Half nabili
Bili ko nga ito nung nakaraan sa Filipino store kaya ngayon ko palang lulutuin.
sinave
Ko talaga to kasi ito yung favorite kong isda. At halos mag-iisang taon bago ako ulit makakain nito.
da naglagay
Naglagay nga lang ako ng bawang, sibuyas, tsaka syempre yung luya.
hiniwa
Iwa ko na nga din pala yung bangus ng medyo maliliit. Hindi ko din nilahat kasi baka hindi ko naman maubos.
it nagtira
Tira ako ng ilang gilet para pwede din pang prito o kaya paksiw sa ibang araw.
nilagay
Lagay ko lang dito sa kaldero kasama ng mga ibang sangkap.
tap
Tapos syempre, ito na naman ang aking higanting sili.
medyo
Medyo nagyayellow na nga yung isa kaya naman dalawa na yung nilagay ko.
ko
Yun nga lang, hindi ko siya mapagkasya kung paano ko ilalagay.
ewan
Ewan ko ba naman kung bakit ganito kalalaki yung mga siling haba dito.
to
Parang sa Thailand pa nga ata nila to kinukuha.
na
Naalala ko nga din pala nung nakaraan, may nabili ako na tuyong kamyas.
at
Para hindi din masayang at bagay din naman to sa paksiw, ayan nga nilagyan ko na din. Mas masarap nga sana kung merong talong tsaka ampalaya.
mas ka
Kaso sobrang madalang talaga makakuha ng mga ganong veggies dito. At sa mga Filipino store mo nga lang siya mabibili.
to
Meron namang aubergine pero yun yung matataba.
mer
Ito na naman tayo.
ba
Sinabi ko na nga hindi Zonrox tong nilalagay ko. Ayan o, nakalagay Datu Puti.
kayo talaga pagkatapos
Naglagay na nga din ako ng patis. Pagkatapos naman yan, ay nilagyan ko na din ng isang basong tubig.
syempre
Pero hindi naman pwedeng purong suka lang at baka maging kinilaw to. And then, naglagay na din ako ng paminta.
to ta
Gusto ko talaga sa paksiw yung maraming paminta. At syempre, mas masarap talaga pag talagang maasim.
at naglagay
Naglagay na nga din ako ng konting magic. Baon ko pa nga to mula Pilipinas, ngayon ko lang mauubos.
bik and may
Then, inon ko na yung apoy. Mahina lang yung apoy tapos eto tinakpan ko na din.
at syempre
Syempre, sa likod ng mga pasta ay may nagtatagong rice.
syempre kaya habang
Syempre naman, kanin is life. Habang niluluto ko yung paksiw na bangus, ay nagsaing na din ako.
nakikita
Nakikita ko nga pala yung iba dito pag nagsasaing sila, diretso laga na. Hindi na nila hinuhugasan yung rice.
hindi at
Alam nyo ba na dito na ako sa U K natutong magsaing.
nung una
Una nga ay gumagamit pa ako ng rice cooker.
tap
Tapos gumagamit din ako ng measuring cup.
pero
Pero ngayon maalam na ako ng tansya-tansya.
chinek
Check ko na nga din muna tong paksiw at ayan nga kumukulo na.
binalik
Binaligtad ko nga muna ng dahan-dahan para hindi naman siya madurog.
syempre
Siyempre para ma-make sure na luto both sides. At para pantay yung lasa, charot.
at feeling
Feeling ko nga malapit na siyang maluto kaya naman for the tikim na ang first one.
at
In fairness, mapapaubo ka sa asim.
sim
Saktong-sakto nga din kasi kumukulo na yung sinaing ko. Mas masarap talaga kasing kainin ng paksiw na bangus sa mainit na mainit na kanin.
ko at
Actually, first time ng twins matatry itong paksiw na bangus. Hindi ko din talaga in-expect na nakakainin nila pero nagustuhan nila.
hindi kahit
Kahit maasim ay go nga ang mga first one.
Charlie, do you like it?
Yes.
Is it yummy?
Yes.
O diba, Pinoy na Pinoy talaga ang panlasa ng twins.
Ayan.
Ayan nga at napaso pa.
Pa.
Pero tuloy pa rin naman siya ng kain.
Nakailang
Ilang paulit-ulit pa nga ng hingi ng rice.
Si Chino
Chino nga pala ay kanina pa talaga inaantok.
pero
Pero gusto daw niya itry kaya ayan, sinubuan ko na din ng konti.
nagustuhan
Gustuhan din naman niya kaso inaantok na talaga siya at hindi na niya kayang labanan.
kaya
Sabi ko ay di bale pagluluto ko na lang ulit siya next time.
tamang
Tama naman at may tinago nga ako mga gilit.
napagod
Pagod siguro siya kanina kakalaro sa school.
at
Bago nga matulog, ayan may pahabol pa.
pero
Pero si Charlie, ayan, siya na ata ang makakaubos.
good.
Yes.
Good.
Yes.
Do you like bangus?
Yes. I'm hungry.
<laughs>
Tuwa naman ako at nagustuhan niya talaga.
And
And tuluyan ang nakatulog si Chino.
yun lang.
Lang, see you sa next vlog. Bye!